Alagaan mo siya kahit may asawa ka na. Kasi wala namang ibang mag-aalaga kay Koy Koy. Pwede yung mga kapatid din, no?
Ayoko po kasi mag-asawa. Iyon lang po ang inaano ko eh.
Ano, ano?
Paglaki ko, ayoko po mag-asawa.
Bakit? Ba't ayaw mo mag-asawa?
Ang gusto ko, mag-ano ko, mag-alaga lang kay Kuya Koykoy, ganun.
Hello, Koy. May surprise ako sa'yo. Andito na si Kuya Jerome. Ay, Kuya Jerome, si Jerome. Ayan si Jerome, oh. Oh, Jerome. Ano, masaya ka na ako. Yakapin mo si Kuya Koy. Namiss mo ba siya? Yun. Kiss mo si Kuya Koy Koy mo. Ano masasabi mo kay Kuya Koy Koy?
Ha?
Ano masasabi mo kay Kuya Koy Koy?
Sana nga marunong ka din mag-ano, katulad nung sinabi ko kay Kuya Uwa. Sana marunong ka din magsimba, mag-Bible, ganun, magbasa ng ano, ang ating Diyos, ganun.
Gusto mo ganun si Kuya Koy Koy? Ano bang pinagpipray mo kay God? Ano yung pinagdadasal mo?
Yun, sana nga maayos ang kalagayan nila.
Nila,
Nila Kuya Koykoy.
Tapos nino?
Kuya Uwa. Sana lahat ng tao dito.
Galing ni Jerome, ah. Namiss mo ba si Kuya Koy Koy? Eh, si Jerome, Koy? Namiss mo? Ha? Ano mo siya ng Bible, yung sabi mo. Matabi ka dito, dali. Para makita ng mga viewers natin na ano ko sa... Payuhan mo si Kuya Koy Koy mo about sa Bible, dali. Oh, tabi kayo. Ang sweet naman talaga, oh. Oh, ano mo si Kuya Koy Koy?
Kuya Koykoy, sana ang payo ko sa'yo, ha? Marunong ka na sana magbasa ng Bible, mag-aral, ganun lang naman ang ating sagot ng Diyos, kapalit ng Diyos natin. Sana about sa Diyos, marunong ka magsimba. Sana kung tumalino ka na, no? Kahit special ka pa ganun. Sana marunong ka magsimba, magmahal sa kapwa mo, kasi ayun lang naman ang kapalit ng Diyos. Wala nang iba. Ayun lang talaga. Ayun lang pong kapalit ng Diyos.
Ba't naiiyak ka? Naiiyak ka dahil ganyan si Kuya Koy Koy? Naawa ka rin ba sa kanya kasi nakita mo ganyan siya? Hindi siya tulad ng ibang bata na nakakapaglaro.
Mm.
Ang galing naman ni Jerome. Huwag nang umiyak, ganun talaga. Ikaw na lang magiging kuya niya, no? Ikaw na lang magiging kuya ni Koy Koy, no? Alagaan mo siya kahit may asawa ka na. Kasi wala namang ibang mag-aalaga kay Koy Koy. Pwede yung mga kapatid din, no?
Ayoko po kasi mag-asawa. Iyon lang po ang inaano ko eh.
Ano, ano?
Paglaki ko, ayoko po mag-asawa.
Bakit? Ba't ayaw mo mag-asawa?
Ang gusto ko, mag-ano ko, mag-alaga lang kay Kuya Koykoy, ganun.
Hmm.
Grabe, bigla naman ako naiyak sa'yo, Jerome. Na ano ko, na-touch naman ako. Sana ganyan lahat ng kapatid, no? Koy, swerte mo kay Jerome. Pag nagkakasakit pa si Koy Koy, anong ginagawa mo?
Ano, oregano.
Oregano?
Pinapainom ko.
Ano na lang gusto mo sabihin ni Kuya Koy Koy mo? Baka sakaling nakikinig si Kuya Koy Koy sa'yo. Dali, ano sabihin sa kanya?
Sana nga gumaling ka na.
Ano, harap ko sa kanya, ano sabi?
Sana gumaling ka na. Sana hawakan ka ng Diyos, panghawakan ka, pangalagaan ka, pagalingin ka, ganun. Sana hipuan ka sa buong katawan mo para gumaling ka na.
Yung mga gusto mo kay Kuya Koy Koy mo, gumaling siya para nagagawa niya yung gusto niya, nakakapaglaro. Ang galing naman ni Jerome. Hindi ka nahiling ng para sa'yo, na hinihiling mo para sa pamilya mo, lalo kay Koy Koy. Ang galing naman ni Jerome, nakaka-touch naman. Hanggang hindi po natin ano yung bata no, na ganyan yung kanyang isipin. Kasi siya naman po talaga ng nag-aalaga. Nung naabutan namin na nabablog namin sila, kung natatandaan niyo po na hiniwa niya yung puso ng saging at ilalaga niya lang daw po yun. Naalala mo yun, ano yung nilagay mo sa gulay niyo?
Ano po? Ano? Dahon ng patola.
Dahon ng patola tsaka ano pa?
Tapos yung puso ng saging, ganun.
Tapos lalagyan mo na ng betchin. Gusto mo pa bang bumalik sa bundok?
Dito na lang ako.
Ang hirap ng buhay sa bundok, no? Pero namimiss mo na sila, yung mga kapatid mong iba. Ano yung gusto mo sabihin sa kanila? Dali, baka nanonood.
Sana makita mo din to, ano. Sana ate, Teya, Kobe, Mama, sana makita ninyo to.
Anong gusto mo sabihin sila? Mahal mo ba sila? O sabihin mo, dali.
Mahal na mahal ko po kayo. Sana gumaling na po kayo dyan.
Namimiss mo rin ba sila? Bigla na alam ko, gusto nito umiyak, ay lang umiyak, nahiya lang ito eh. Kaya mo, ganun talaga na makikita rin kayo, no? Wala mo, makikita rin kayo soon, no? Wala kayong malungkot, oh. Ihag mo na ulit si Kuya Koy Koy mo. Pasalamat ka sa kanya dahil
Salamat.
ang galing, kung nakakapagsalita lang si Kuya Koy Koy mo, magiging proud din sa'yo. Kasi ikaw yung nag-alaga sa kanya, no? Yan po mga kababayan na update natin kay Jerome at kay Koy Koy. At sana nga po, no, may himala at sana nga po gumaling si Koy Koy. Wala namang imposible sa Panginoon, di ba? Basta lagi ka lang.
Magpe-pray ka
Walang imposible, no? Lagi ka ba nagpi-pray?
bago matulog.
Tama yan. <laughs> Yung to si Koy Koy, oh. Kasi malungkot yan, Jerome, nung wala ka. Sabi mo sa'yo siya. <laughs> Tuwang-tuwa po siya kasi dito na si Jerome. Nung wala po si Jerome, malungkot po talaga siya, iyak na iyak. <laughs> Ganyan ba ka-sweet si Koy Koy sa'yo?
Pagka-uwi ko, tatawa yan. Diba?
<laughs> Magpasalamat.
Sa harap-harapan ko yan natawa.
Okay. Magpasalamat ka na lang sa mga nanonood sa atin.
Salamat po sa inyo. At napapanood din niyo po ito kahit sa TV, kahit sa cellphone po sana. Mapanood po ninyo.
Lagi niyo pong i-share, no? God bless po. Bye-bye po. Kung kailan si Koy Koy. Bye-bye na. Thank you. Oh, galing.